Muna mag-scroll up. So ngayon, magbablog muna tayo. Stay ka muna dito sa aking video. So eto guys, nandito tayo sa bodega ko. Dito lahat ng mga suki stocks natin. Sa mga gusto palang mag-reseller, mag-distributor, comment down below lang kayo dyan. And ngayon guys, nakikita nyo to dito na part. Wala na yan. Wala, ubos na yung mga sunscreen natin. So this week magre-restock tayo. And guys, samahan nyo muna ako. Pupunta tayo ngayon ng Iligan City kasi may sikat daw na car accessory shop doon na mura lang ang mga binibenta nila. So tara, tignan natin kung legit ba talaga at magaganda ba talaga at mura ba talaga ang mga presyo nila doon sa mga access- accessories sa mga kotse. So tignan natin. Et, ta- tapos ito daw yung page nila. Oh. Ayan. Tara, puntahan natin sa Iligan City. So galing tayo ng Cagayan de Oro pa, babiyahe pa tayo ng siguro mga forty minutes to one hour. Tara! Ito nga pala yung kotse ko. Fortuner L T D siya. Ayan. From Toyota. Of course. Anong Toyo- Fortuner nga, diba? So, syempre Toyota. So, eto guys, tingnan natin baka may magustuhan tayong um, mugs doon at saka gulong or kung ano-ano pa. So, tara na. Kasi anong oras na? Mag-aalas dose na. Oh, eto nga pala yung loob guys. Simple lang yung loob ng Toyota Fortuner, no? Very common car sa Pilipinas. <laughs> Biyahe na tayo pa Iligan City and syempre ako mismo magda-drive. So balitaan ko na lang kayo kung malapit na tayo sa Iligan. So nasa C D O pa tayo. So guys, nandito na tayo sa El Capitan Car and Accessories dito sa Iligan City. So pasukin na natin. Tara, let's go! So ayan guys, oh. El Capitan Bull Bar and Car Accessories. Tara. Ayan. So alay, pasok tayo dito. Nasaan ba si Bossing? Bossing! Ayan, andito yung bossing ko guys, oh.
Hello, tuloy kayo.
Si Boss, pakilala ka muna, boss.
Ako si El Capitan kung tawagin.
Oo.
Uh, I'm the owner of the El Capitan Auto Care Center. Yun na lang po.
Okay. Oo, ito yung ano ko, yung bossing ko dito. <laughs> So guys, pasok tayo. Ayan. Grabe, ang luwag pala ng ano mo dito, boss, no? Car accessories. Tapos guys, grabe oh. Ito, mga mugs ng mga kotse. Ko- hindi kotse, bike. <laughs> Ayun guys, so marami oh. So pasok tayo dito. May iba't ibang mga available silang mga, ay ito, mga accessories talaga yan lahat. Ayan. So ayun mga suki, gagawan muna natin ng montage etong mga available nila ng mga car accessories. Tara, bugs!
Guys, sobrang daming mga available dito. Sa murang halaga, malalaman natin to mamaya. At saka ilalagay ko din sa comment section yung page nila. Pero magtanong muna tayo kung um, ano yung mga service services dito, bossing, na available dito sa Il, Il Capitan ba tama, di ba, boss?
El Capitan Auto Care Center.
Oo. Oo.
Uh, dito sa ano, complete line of car accessories. And then, nagsiceramic coating po tayo since uh, two thousand seventeen from Cagayan de Oro hanggang sa nalipat po tayo dito sa Iligan City.
Mm. Ah.
And then, um, nagpipinting po dito tayo ng mga sasakyan. Uh, like uh, car painting and then car upholstery. Ang kagandahan po ng car upholstery natin is, ano sir, high grade leatherette yung ginagamit and then hindi yung tali-tali na common na seat cover lang. Baling dito sa atin is yung, kumbaga, parang original siya kung tawagin namin specs type or built-in. And then, sa painting po natin sir, uh, bali, hawak po natin ang Nippon. So, ang ginagamit nating material is Nippon, street Nippon tayo. And then, meron tayong sariling uh, oven, studio, para at least pag nagpipintura po tayo is hindi siya malikabok. Mamaya po, pwede ko po ipakita sa inyo kung yung saan tayo nagpipintura. Oh.
Okay, so yun guys. So mamaya lilibutin natin to kung ano pang meron dito. Tapos maghahanap tayo ng yun nga uh, accessory para baka may matripan tayo dito tapos ikabit natin sa dun sa kotse ko, 'di ba?
Yon, yon, nakabenta na.
Yun.
<laughs>
<laughs> Okay, boss. So malibot-libot. Saan ba yung ano niyo dito, boss? Yung um yung ceramic, ceramic.
Ceramic coating dito tayo sa labas.
Oo. So tara guys, samahan ko kayo. So sa mga taga Iligan or kalapit sa Iligan, pwede kayong bumisita dito. Punta kayo dito, tatanong tayo mga presyo mamaya. Ayan.
Ito sir yung upholstery natin.
Oo.
Ah, dong, eh, patayo to.
Okay.
Tanggalin.
So eto yung upholstery. So nag nagkakabit din sila ng ano guys, yung mga seat cover sa kotse.
Ito yung
So ang ganda ng pagkakakabit, parang naka-fix type talaga siya. Hindi siya yung parang uh, oh, walang tali-tali.
walang tali-tali.
Ang ganda guys, oh, naka-fix talaga. So ayan guys, oh, so ganito yung trabaho nila. Ayan. Ganda, fixed type talaga. Hindi siya yung parang yung nabibili lang sa mga ano, sa mga mall, hindi ganun. So kung magpapagawa kayo, pwede kayo dito guys sa Il Capitan. Nasa comment section lang yung yung mga details lahat. <laughs> So grabe, makikita niyo dito, meron din tayong mga bumper. Yung mga mahilig mag-upgrade dyan, for example, may mga pick-up kayo na bara. So eto, pwedeng pwede.
So mamaya, lalagay din natin, magtatanong tayo sa mga presyo mamaya or maghingi na lang tayo ng lista para isahan na lang. So dito, ito boss, ano meron dito boss?
Ito yung ano natin, ginagawa natin, ipipislip natin. Uh, from uh, Fortuner twenty seventeen, gagawin natin siyang L T D.
Oo.
Bali, ito na po yung bumper na napalitan na po.
Ay, L T D. Ay, babaguhin yung ano, yung, oo, mukha.
O, baguhin yung mukha. So ngayon, ito yung bumper niya eh. Ito yung, ito yung, ito yung luma.
Luma. Mm.
Yan yung bago niya.
Uy, grabe.
Tapos, hindi pa tapos eh. Ito yung ano, ito yung...
Ah, so dito guys, nag ano din sila, nagmo-modify din sila ng mga kotse, 'di ba boss?
Mm, L Oh. Oh.
Mm, grabe. Sobrang busy ngayon, boss, no?
Sobrang busy, sobrang busy. Kasi kaya siya naka-oven para at least yung yung occurring niya nakukuha natin, tapos yung alikabok.
Mm.
Kasi pagka nagpipainting po sila is close talaga yan.
Mm. Ah, okay. Close sarado, sarado, no?
Ito ang ginagawa sa itong ano namin.
So eto, libot tayo dito, guys. Ayan, so gusto niyo magpa-wash over ng paint, gusto niyo baguhin yung kulay ng kotse niyo, so pwedeng-pwede dito sa El Capitan Car and Accessories. Dami nilang mga services, guys, no? So eto, ayan, pini-, pinipinturahan nila. Ayan. Medyo sobrang busy talaga kasi nga, ang ganda ng ano nila dito, guys, kasi mura lang. Mura lang yun, yun tapos maganda yung quality.
Dito nilalagay yung ano natin, uh, naka-prepared for uh, ceramic coating.
Ah, okay. So ililipa.
And then, dito tayo, yung papagawa natin maayos na customer loans.
Ah. Ah.
Yung sa loob na yan, bali,
Mm. So yan yung mga waiting area. So under renovation pa siya, guys. Oo.
dito. Extension to eh.
Mm.
Kasi dati hanggang dyan lang ako eh, sa kabila.
Oo. Ah, extension na to, guys. So grabe, malu- maluwag-luwag na talaga siya. And yun, balik tayo dun sa loob sa mga accessories. So may mga gulong din sila dito available. Ayan, kita kita yung mga nasa taas. Ayan yung mga gulong. Yun. Pasok tayo ulit dito. Tara guys. And guys, parang may napili na akong mugs para sa Fortuner ko. Oh my God, bagong sapatos niya. Etong fuel, ipakita mo. Eto. Guys, napakaganda ng design niya. Tapos, elegante siya. So, eto, ipapakabit natin mamaya sa Fortuner ko. Tapos, tignan natin kung ano yung itsura niya. Oh my God! <gasps> Guys, eto yung napili kong mugs para dun sa kotse ko. So, tingnan mo. Oh my God, ano kaya magiging itsura? So, eto guys, eto. Halika dito. So, ikakabit natin siya dito. Ayan. Yung stock ng gulong ng ating Fortuner, papalitan natin nun. So, tingnan natin kung ano magiging itsura niya mamaya.